Ilang araw na pala mabigat yung pakiramdam ko. Kaya nang magpatingin si mama dito, sumama na din ako sa kanya. Di nga daw maganda yung pakiramdam niya ngayon. At kapag nga hindi ganun kaganda yung nararamdaman namin, pumupunta kami dito. Ritual pala yung ginagawa dito. Simula bata ko, ito na yung nakasanayan namin. Alam ko magkakaiba tayo ng paniniwala sa buhay. Pero kasi kapag nagpupunta kami dito, ilang araw lang kaya kinabukasan nawawala na yung nararamdaman namin. Kaya nung naghiwalay tayo, dito na rin ako pumunta. Kaso di pa rin nawala, mahal pa din kita. Chot! Ayan na pala si Ate Josie. At sa mga hindi pa nga familiar dito, ikukwento ko sa inyo kung anong ginagawa dito. Bago pala malaman kung anong nangyari, kailangan mo nang painitan tong itak. At kapag mainit na nga tong itak, ipapahid yung kandila sa mainit na itak. At yung patak nga ng kandila, dito mo na din malalaman kung ano daw nangyari sa'yo. Habang tinatawas pala kami ni Mama dito, yung mga bata dito sa Eskinita, parami na ng parami. At eto nga halos yung vlog ko, alam nila. Pero balikan na din natin ulit kung ano na nangyari. Sa bawat patak pala ng kandila, sa tubig may mabubuong shape. At yung shape nga na yon, meron siyang kahulugan. At eto nga ang unang resulta, para to kay Mama. Eh, sabi dyan ni Ate Josie, nakatapak daw si Mama. At yung natapakan nga daw niya ng aso. Chot! Si Ate Josie na nga daw bahala sa nagambala ni Mama. Kaya pagkatapos naman ni Mama, ako naman yung sunod. Di ko alam kung maniniwala kayo dito. Pero sabi ko naman sa inyo, magkakaiba tayo ng paniniwala. At eto na nga daw yung dahilan kung bakit ilang araw na mabigat yung pakiramdam ko. Meron nga daw nakapasan sa balikat ko. At sila daw yung mga duwende. Mababait naman daw sila. Pero si Ate Josie na daw bahala mag-pray para gumanda yung pakiramdam namin ni Mama. Sinabay niya din pala yung paghilot. Isa din kasi ito sa paraan para kahit papano matagal yung pangangalambot ng katawan namin. Bawal na nga daw maligo ng gabi. Kaya ipagpabukas na lang daw yung paliligo. Sabi ko naman sa kanya, di naman talaga ako naliligo tuwing gabi. Minsan tuwing umaga na din. Chot! Kaya pagkatapos namin magpatingin, nagpaalam na din kami sa kanila. Kinabukasan na din pala to, mga guys. Okay na okay na nga yung pakiramdam ko. Kaya pwede na ulit ako gumala. Fast forward ko na pala dyan, nakaligo na din ako at nakabihis na. At eto nga, hinihintay ko na lang si ate. Meron nga kaming pupuntahan ngayon. Kasama ko si Sir Justin, si Peter, tsaka si ate. At sa tuwing umaalis nga ako, yung mga kapitbahay ko dito gustong sumama sa akin. Dadaanan na din pala namin yung bahay ni Apong Iro. Pumupunta ako dito kapag meron akong gustong hilingin. Minsan nadidelay siya. Pero yung hiling ko naman, dumadating siya sa tamang oras. Malapit lang din pala kami dito. Kaya habang may oras pa, sabi ko sa kanila, daan muna kami kay Apong Iro. At pagkatapos nga namin makapag-pray sa loob, dito naman kami sa labas para makapagsindi ng kandila. Fast forward ko na pala, mga guys. Andito na pala kami sa NLEX. At sunod naman daw namin pupuntahan yung kaibigan ni Sir Justin. At eto nga, na-announce na daw na pupunta ako dito. Ang dami ngang sumama sa amin. Nagmukha kami tuloy nangangampanya kahit tapos na yung eleksyon. Chot! Bago nga daw kami kumain, itutour na muna daw niya kami kung saan sila nagluluto. Ang laki nga ng mga lutuan nila dito. Parang kasya na to sa buong barangay. Ang dami daw kasing umu-order sa JNY. Kaya kailangan talaga malaki daw yung lutuan tsaka mabilis yung pagluluto. At pagdating nga namin dito sa loob, nagulat ako kasi meron pa silang patarpaulin. Para tuloy ako pumasa ng board exam dito. Chot!
Sa haba nga ng biyahe namin, umorder na din kami kagad para makakain na. At dahil first time pa nga lang namin kumain dito, yung mga in-order na lang namin yung mga bestseller nila. Ang sarap nga ng mami nila dito. Habang mainit pa nga yung sabaw ng mami, inuna ko na siyang kainin. At eto nga, nagmami din yung mga kasama ko. Pero syempre, hindi ako pwedeng hindi mag-rice. Gusto kasi ng mga bulate ko sa tiyan yung may kanin daw. At habang kumakain nga ako, yung mga tao sa labas sumisigaw na ng chawot. Medyo nahiya na nga ako kumain dyan. Tinitignan kasi nila ako habang nakanganga. At eto pa nga yung bata nag-yo-yo-yo. Di ko alam kung ano palang title nun, basta yo-yo, pwede na yan. Sikat kasi yun sa TikTok. Kaya kada grupo na makasalubong ko, puro sila yo-yo. Ang dami nga palang tao dito. Di ko rin expect na ganito karami mga followers ko dito sa Bulacan. Kaya sa lahat ng mga nagpapa-shoutout dito sa Bulacan, shoutout na lang sa inyo mga guys kasi nakalimutan ko na yung mga pangalan nyo. Lodi nga daw nila ako dito sa pagluluto. Kaya pinatry naman nila sa akin kung paano daw mag-serve ng mami. Nakaka-enjoy nga magtinda dito. Pero umuwi na daw ako sabi ni mama at doon ako sa tindahan magtinda. Ayun lang.
Bye-bye!